Good morning mga idol, mga sabwat. Ngayon lang uli ko nakapag-bike. Umaga ngayon kaya nakapag-bike ako. Sobrang init dito ngayon, mag alas 7 pa lang, 6:30 siguro. Pero mainit na agad dito. Kaya madalang kami mapag-bike sa tanghali dahil sobrang init. Ayan oh, tirik agad ang araw oh. Simula nung matapos yung mga ulan-ulan, nagtag-init na dito. Sobrang init. Ito yung lagi kong dinadaan ng ilog, tuyong-tuyo na naman ngayon. Ano, ang taas agad ng araw. Sa tulay-tulay. Pero masarap naman ang simoy ng hangin. Hindi ganun kainit. Init talaga yung araw, yung pag tumirik ang araw, mga bandang alas 9, nako, sobrang init na yan. Medyo madalang pa ngayon ang sasakyan. Ganda ng sikat ng araw. Siguro mga 2 linggo na rin bago ako nakapag-upload. Ang hirap, lalo na tong cellphone ko pag tanghali, hindi nakakatagal sa init ng araw to. Nag-automatic shutdown siya pag umiinit na. Yan ang magandang araw. Makakabili lang sana tayo ng magandang camera. Yung hindi ko nahahawakan ng phone. Mahirap kasi mag-vlog ng nagbabike tapos hawak mo yung telepono mo. Nalalaglag yung telepono, minsan mababasag pa, sayang. Nakailang beses nang laglag na rin tong telepono na to. <laughs> Tapos syempre yung safety pa. Kaya pagganto-ganto muna yung vlog natin. Kaya papakita ko muna sa inyo yung mga kung ano yung nakikita rito. Yung mga nakakasalubong natin. Hindi tayo makaikot sa malayo ngayon. Sobrang init talaga. Tsaga-tsaga muna tayo sa ganitong vlog.
Ito, malilim dito kasi may mall dito. Nasa tabi tayo ng isang mall na hindi gaano kalakihan. Tagalinis dito. Siya nga pala, yung mga naghahanap sa akin, ba't ngayon lang ako nakapag-upload. Concentrate tayo ngayon sa shorts. Sa reels, hindi muna ako <laughs> nagre-reels. Wala eh. Pero sa shorts, yun, magkakaroon tayo doon ng income. Ano. Kaya papasalamat ako sa mga nagpa-follow sa akin. Nasa 12,000 na tayo, mga kasabwat. At meron na rin tayong income doon, maski pa paano. Kaya labis-labis ang pasalamat ko sa mga nag-follow sa akin doon sa shorts. Sana yung mga nag-follow, mapanood din nila yung mga long video ko. Para yung mga magkaroon sila ng idea kung ano yung lugar dito sa UAE. Maraming maraming salamat sa inyo mga guys, mga sabwat. Dahil alam niyo na yung short natin, ang content ko doon puro Eat Bulaga ngayon. Alam niyo ba mga kasabwat, napakaganda palang gumawa ng shorts. Ngayon ko lang natutunan. Kasi dati na-addict ako sa pagre-reels. Ang dami kong content na ginagawa doon. Hindi naman napapansin ng meta ng Facebook. Dito sa shorts, gumawa ako nung ano lang, April. O nakailang dollars agad ako. Kung alam ko lang, noon pa sana ako nag-shorts. Nagsimula ako doon na siguro 8,000 subscriber na ako. Ngayon 12 na. Napakabilis ng subscriber doon, mga followers. Kaya labis-labis ang pasalamat ko sa inyo mga kasabwat. Dahil hindi nyo ako iniwan. Wala tayong upload sa mga long video. Meron naman tayong shorts. Nagkaroon tayo ng bagong kaibigan, bagong followers na masasabi mo talagang organic. Talagang dagdag siya ng dagdag. Kaya ngayon, ginaganahan talaga ako mag-shorts. Kaya yung mga video ko sana Tangkilikin din nila yung mga video ko na gantong mga long drive, mga bike motovlog. Dahil sa susunod, pag gumanda-ganda talaga ang YouTube natin, nakabili tayo ng motor na pwedeng pang motovlog talaga. Talaga yung pinapangarap ko, magkaroon ng motor na pang motovlog talaga. At syempre, dyan ako sa Pinas, hindi na dito. Gagawin ko na yung gusto kong vlog. Yung maglibot sa Pinas. Kung saan saan mga probinsya sa Pinas. Yan ang gusto ko eh. Kaya ngayon, nagpa-practice na ako sa pagbabike. Para pagdating ko sa Pinas, sanay na tayo sa kalsada. Ayun, hanggang dito na lang mga guys, mga lods, mga kasabwat ni Kagawad. Maraming salamat uli, lalong-lalo na sa mga nag-follow sa akin sa shorts. Sana makarating kayo sa mga main video ko. Maraming salamat.